Okay mga bes, uh, usapang uh, power steering fluid naman tayo ngayon. Bali ito yung inilalagay sa kanya, ayan, oh. So doon sa nagtanong kung ha, nakakasama ba yung sobra na lampas, ibig sabihin lampas doon sa maximum niya, yung pinaka-level niya. Mas okay pa yung uh, kulang na naka-minimum kaysa sobra. Yung ibig sabihin yung doon sa level ay uh, nakalampas doon sa pinaka-maximum niya. At uh, ang kulay talaga ng uh, ano ng uh, steering fluid ay kulay pula. Kaya pag nangingitim na yan, uh, dapat palitan na. Oh, yun, tinicheck din ito para din itong uh, langis ng makina. Pag tiningnan yung uh, langis ng makina, titingnan din itong uh, uh, power steering fluid. Kagaya din ng fluid ng uh, preno, ng uh, clutch, tinitingnan din ito. Kaya mas mabuti nakaano siya, naka-level talaga doon sa level na uh, maximum. Para ibig sabihin kung uh, magbabawas naman, pupunta siya doon sa uh, minimum siya. Kaya dapat lagi ring i-check yung uh, inyong sasakyan para kahit papaano ay uh, malaman ninyo kung uh, may tagas na. Okay, ganun lang.